Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. At mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At magbabasa na tayo ng ating mga sender. Pwede po ba magtanong, idol? Kasi ako ay nag-iisa lang sa bahay. Tapos ang asawa ko kasi OFW siya. Ilang taon na siyang hindi umuwi. Isang gabi medyo nakainom ako, idol. Tapos ang kumare ko ay pumasok sa loob ng bahay namin. Bigla niya akong hinalikan. Pero kahit nakainom ako, idol, ramdam ko yun. Nagtataka lang ako bakit ginawa sa akin ng kumare ko at alam naman niya na may asawa at anak ako. At pero ang time na yun, idol, gusto ko na sana siyang tikman. Kaso bigla akong natakot dahil andon ang anak ko. Ang tanong ko po ngayon, bakit yun ang ginawa ng kumare ko? May gusto po ba siya sa akin? Yan, ang katanungan ng ating sender ay kung may gusto nga ba si kumare sa kanya. Kasi one time nasa bahay siya, nakainom siya, pumasok sa kumare, tapos yun nga hinalikan siya. Gusto niya daw itong tikman, ramdam na yun kahit na meron siyang inom. Pero natakot lang siya bigla dahil siyempre andun yung anak niya. So ang tinatanong niya, bakit ba ginawa ng kumare niya yun? Kung may gusto nga ba sa kanya. Tayo ay magbibigay ng opinion dito sa ating sender na isang lalaki. Para sa akin, kung tatanungin mo ako bilang babae, yes. Kasi hindi naman gagawin yon ng isang matinong babae kung wala sa yung gusto yon. Lalo pat alam niya na may asawa ka, may anak ka, 'di ba? Ibig sabihin ay legit na may nararamdaman sa'yo yung isang babae. Kumbaga ikaw ay patay mali siya sa kanya, hindi mo siguro siya pinapansin or binabaliwala mo siya. Kaya yung ending, hindi na siya makapagpigil sa kanyang sarili ay pinasok ka na niya at talagang hindi lang yun, hinalikan ka pa niya. So sa paghalik ng isang babae, meaning na yon or sign na may gusto talaga sa'yo ang isang babae. Kasi ang isang babae, hindi naman yan maglalakas loob sa'yo kung talagang wala siyang gusto para sa'yo or baka mahal ka na niya. Kasi ang isang babae, hindi naman yan ganyan ang gagawin niya kung wala siyang nararamdaman. So kung tungkol naman dun sa gusto mo siyang tikman ay maghunos dili ka dahil syempre may asawa at anak ka pa rin. Kapag once sa ginawa mo yon ay mawawasak ang iyong pamilya. Lalo pa yung asawa mo ay naghihirap sa ibang bansa. Baka ang ending, umuwi yung asawa mo tapos kayo ay maghihiwalay, gulo lang yan. At ang ending naman ay hindi kayo magiging masaya ng iyong kumare. Dahil syempre, meron kayong masasaktan, meron kayong maapakan na tao at ang anak mo ay Magkakagulo at masisira yung pagtingin niya sa'yo. Kaya hanggang ngayon na hindi ka pa masyadong natutukso sa kanya, mas maganda na layuan mo na yung kumare mo, wag mo na siyang talagang tikman, hayaan mo na yung nangyari sa inyo na hinalikan ka niya pero hindi mo siya pinatulan, okay lang yan. Hindi naman nakakagwapo ang isang lalaki na pumapatol sa ibang babae na hindi mo pag-aari, di ba? Mas nakakagwapo yung isang lalaki na kahit maraming nanunukso na isang babae, hindi ito pumapatol. Yun ang tinatawag na talagang loyal na asawa at talagang gwapo ito. Kasi nga syempre ikaw ay loyal ka sa asawa mo. Mas maganda yun. Huwag kang matutukso dyan sa kumare mo. Layuan mo na habang wala pang nangyayari. O baka mamaya ay hanggang sa panaginip ay dala-dala mo pa rin yung nangyari sa inyo ha. Ay talagang baka mamaya ay hindi ka na makapagpigil at ikaw na mismo ang pumunta sa kanya kapag ka nagkataon. Nako po, maghunos dili ka. Huwag na huwag kang magpapadalos-dalos. So yan lang po yung ating ano sa ating sender. Siguro naiintindihan mong ibig ko sabihin. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta mo sa akin sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.